Ito ang mga ka-R S P, napakahalaga po ng papel ng dugo sa ating katawan, lalo na sa may mga karamdaman. At ngayon pong Hulyo ay ginugunita natin ang National Blood Donor Month kung saan hina-highlight ang importansya ng blood donation at ang life-saving acts ng blood donors.
Kaya naman, Audrey, kaugnay po niyan para bigyan tayo ng detalye tungkol sa blood donation, makakasama natin si Doctor Christy Monina Nalupta, ang Assistant Secretary General for Program and Services and Director for National Blood Services ng Philippine Red Cross. Magandang umaga po, Doc.
Good morning po. Welcome.
Good morning po, Sir Audrey and uh, Sir Noel. Good morning sa lahat.
Mm-hmm. Okay, para po sa kaalaman ng ating mga kababayan, ano po yung kahalagahan ng pagdiriwang ng National Blood Donors Month tuwing Hulyo?
Yes po, sir. Thank you very much. Ang ating uh, July is the Blood Donors Month, ano? And then uh, this is to value and honor yung ating mga magigiting na blood donors who really sustain the National Voluntary Blood Program of the country. So, ating pinapahalagahan, sabi nyo nga po kanina, ang ating mga blood donors. At the same time, gusto ni- rin nating i-promote ang uh, voluntary blood donation. Uh, although every year yan, no, um, ngayong uh, month of July, pinapaigting natin ang programa ng blood donation.
Mm-hmm.
Speaking of programa, ano-anong mga programa, Doc, ang karani- karaniwang isinasagawa tuwing Blood Donors Month?
We would want to recognize mm-hmm. yung ating men and women who really uh, save lives, mm-hmm. give hope, and extend the uh, lives mo para makasama nila ang kanilang mga family. So by that, meron po tayong ginagawang yearly uh, blood donors recognition ceremony. Uh, hindi lang sa mga individual blood donors, at the same time, yung mga partners, corporation, agencies na katuwang natin sa kampanya natin sa voluntary blood donation.
Mm-hmm.
So, uh, for the Philippine Red Cross, gagawin natin yan sa uh, end of month. Uh, pinupulong po natin at pinaparangalan po natin sa kanila sa pamamagitan ng pagbibigay ng ating mga certificates, plaques, and uh, mga recognitions individually and uh, um, yung mga organizations.
Mm-hmm. Mm-hmm. Alright. Well, uh, on a personal note, Doktora at Noel, ano, um, may mga nagme-message sa akin na nangangailangan ng, ng dugo, no, for emergency.
Dugo.
So, gaano po ba kalaki yung pangailangan ng dugo dito sa ating bansa sa kasalukuyan? Meron po bang backlog o yung waiting list uh, para sa dugo sa mga ospital?
Okay. So, annually, kailangan ng uh, bansa natin ng one point one million blood units, no? Ang Red Cross ay uh, nangunguna sa pangangalap ng dugo. Actually, last year, nakakuha tayo ng almost six hundred thousand uh, blood units, you know, uh, para matugunan ang pangangailangan. In terms of backlog, ini-ensure naman ng Philippine Red Cross na dapat hindi wala tayong um, uh, panahon sa, sa pang-araw-araw na mababa ang ating blood stock. So, minomonitor po natin yan. Ang Philippine Red Cross ay merong one hundred nine blood service facilities scattered all over the country. So isa-isa po natin araw-araw at uh, before nine o'clock and at four p m alam natin ang inventaryo nila just so uh, ma-ensure, ma-assure na merong makukuha po ang ating mga pasyenteng mangangailangan ng dugo.
Mhm. Ito naman, Doc, ano-anong uh, blood type po ang madalas kulang sa mga blood banks?
Um, as I have mentioned, no, dapat hindi kulang, but sa ating mga blood donors, ang pinakamarami ay type O. Ang pinakakonti, rarest, no, is type A B, about six percent of the population lang yan.
Type O, oo.
Mm.
However, oo, uh, meron naman tayong registry or meron tayong list ng ating mga blood donors.
Type A B ako eh. Oo.
Sa, ma- sa mga mangangailangan at pangangailangan natin, tatawagin natin sila.
Mm, I see.
Mm, A B ka, so rare, ano?
Oo. Oo, kaya nga nagdo-donate ako eh.
Dapat, oh.
Meron akong card.
Oh, okay, very good.
Yes, ay salamat naman.
Well, para doon sa mga kababayan natin na nanonood po ngayon na interesado na mag-donate ng uh, dugo, ano po ba yung, sino-sino po yung maaaring makapag-donate?
Oo.
Okay, meron tayong criteria, no, para makapag-donate.
Mm.
Age requirement po natin ay sixteen to uh, sixty-five years old. Ang weight requirement naman ay uh, fifty kilograms, no? Dapat healthy tayo at the time of donation. Meron tayong regular check-up na gagawin ng ating um, physician at the time of donation para ma-assess if they are qualified to donate or not. At least, uh, nakapagpahinga tayo, meron tayong tulog na not less than five hours. So yun naman yung uh, pinaka-basic natin uh, na criteria. And then normal blood pressure. Now, if uh, meron tayong, meron rin tayong uh, pinapasagutan na questionnaire para malaman natin yung medical condition or even the history of our blood donors at the time of donation. The physician will be able to uh, evaluate kung sila ay magko-qualify o hindi.
Ayun. Speaking of evaluation, mayroon bang kondisyon na hindi pinapayagan na makapag-donate ng dugo?
Those who have history of heart disease, definitely hindi na ho pwede yan. Those who have cancer, hindi rin, hindi na rin po pwede yan.
Mhm.
Uh, yung mga recent surgery or operation uh, of not uh, of less than uh, one year, uh, temporarily deferred po yan.
Mhm.
After one year, uh, pwede na ho silang mag-donate.
Mhm.
Baka magtanong po kayo, yung mga may tattoo ba pwedeng mag-donate?
Yes, oo, oo.
For as long as it is already more than six months, pwede na pong mag- mag-donate yung may mga uh, tattooing, no?
Mhm.
Uh, or skin, skin uh, piercing.
Mhm.
So yan po yung mga kaka- kakaunting mga kondisyon na hindi pwedeng uh, mag-donate ng dugo.
Okay. Doktora, uh, para maengganyo po yung ating mga tagapanood, ano, na mag-donate ng dugo, ano po ba yung mga benepisyo sa pagbibigay ng dugo para sa donor at sa makatatanggap nito?
Oo, kung kayo naman ay blood donor, no, uh, of course, there's a self-worth na nakakatulong kayong uh, magdugtong ng buhay, no, mag-save ng lives. At the same time, um, nakakatulong din po ito sa body system natin. Yung mga may mga sobrang iron level sa katawan. Ang iron kasi kahit uh, nagbibigay po yan ng plaque formation sa mga daluyan ng mga dugo. So somehow, if you donate regularly uh, blood every three months po, uh, nalelesen po yung risk of having a uh, cardiac uh, diseases. So, uh, pag nag-donate ka kasi rin ng dugo, no, uh, yung, yung, yung body mo will be stimulated to produce ng mga bagong cells, and this will improve the blood circulation in our body system. So, yan yung mga bagay na uh, pwedeng maka uh, advantage of uh, giving uh, uh, your blood. Of course, ang pinaka-ultimate is saving lives.
Ayan, given that kind of benefits, oo.
E- every three months, ano?
Ano ba? Siyempre yung proseso. Ano ba ang proseso ng blood donation at gaano po ito katagal?
Uh, it will only take about uh, fifteen minutes uh, to donate blood uh, proseso.
Mm.
If uh, you think you are qualified based on yung criteria na na-mention natin kanina, you can subject yourself. Kung inaanyayahan ko po kayong pumunta sa Philippine Red Cross, no? Meron po tayong set of questionnaires na sasagutan ng ating uh, mga blood donors. They will be assessed by our physician uh, if they are qualified to donate. And then it's only about fifteen minutes uh, to give blood.
Correct.
Ang dugo naman na naibigay ninyo ay pinoproseso po natin yan para um, mahati-hati natin at pwedeng makapag-save ng three to four lives, no?
Mm-hmm.
And then ito po ay uh, um, tinetest po natin sa mga infections na uh, pwede hong ma-transmit uh, during uh, transfusion. So lahat yan tested for H I V, malaria, syphilis, hepatitis B, and hepatitis B. No, once this is already tested and proved to be safe and quality, then this will already uh, be available para mai-release natin para sa ating mga pasyente.
Mm-hmm. Alright. Uh, Doktora, bilang panghuli, no, ngayon pong uh, National Blood Donors Month, ngayong July, ano po ang inyong mensahe sa publiko na gustong mag-donate ng dugo?
Uh, sa aming um, chairman uh, Richard Gordon and uh, Secretary General Gwendolyn Pang, ipinapaabot po nila ang pasasalamat natin sa ating mga individuals and organization na blood uh, donors na katuwang ng Philippine Red Cross sa pangangalap ng dugo upang ma-extend po natin at ma-save natin ang uh, mga buhay na nangangailangan uh, ng ating mga pasyente.
Mm-hmm.
Maraming maraming salamat po at please continue to uh, support the voluntary blood donation program of the Philippine Red Cross and the country.
And uh, sabay-sabay po tayong uh, magligtas ng buhay. If you would want to donate blood, uh, please call our hotline one one five eight, or even if you have blood needs, one one five eight is the number to call. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.
Ayan, that was very insightful information ano, na nab- nabigay natin sa ating mga ka-R S P. Anyway, maraming salamat po Doctor Christy Nalupta sa pagbabahagi ng impormasyon sa amin tungkol sa National Blood Donors Month.
Maraming salamat, Doktora.
Maraming salamat!
Thank you very much po.